I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na simula nga nang ipalabas sa ViuPH ito ang How to Spot a Red Flag ng ating Donny at Belle ay talaga namang every Monday nga itong inabangan ng mga bula. At ngayon nga guys ay talaga namang mapapanood na nga natin ito sa primetime gabi-gabi. At talaga namang kinikilig nga pa rin ang mga ating Bablis kahit napanood na nga nila ito sa Viu. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang itong ating Donny at Belle sa kanilang How to Spot a Red Flag ay talagang matatapos na nga at finale tomorrow na nga ito ngayong Lunes. Panigurado ay may pasabog ngang ilalabas patungkol dito. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil alam naman natin na sobrang nakakakilig nga itong ating couple, lalong-lalo na sa mga ganitong projects nila at sa susunod pa na projects na talaga namang inaabangan na ng maraming Bablis. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update nila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.